Ayon kay Magic Johnson, may isang veteran guard na dapat bigyan ng pansin ng Los Angeles Lakers. Hindi ito bagong superstar, kundi isang kilalang pangalan na may karanasan sa playoffs at all-star level dati, si Victor Oladipo. Kung sakali mang seryosohin ng Lakers ang ideya, ang posibleng kontrata na maibigay kay Oladipo ay short-term deal na nasa veterans minimum o mid-level exception. Dahil galing siya sa sunod-sunod na injury, maliit ang tsansa na makakuha siya ng malaking multi-year deal. Mas makatuwiran para sa Lakers ang isang prove-it contract na nasa isang taon lang, para makita kung kaya pa niyang makipagsabayan at magbigay ng solid contribution. At samantala, mahalagang balikan ang performance ni Oladipo noong mga nakaraang taon para makita kung bakit binanggit ni Magic Johnson ang kanyang pangalan. Noong 2017 hanggang 2018 season kasama ang Indiana Pacers, nag-average siya ng 23.1 points, 5.2 rebounds at 4.3 assists kada laro, at naging All-Star at Most Improved Player. Sa defensive side, kilala rin siya bilang solid perimeter defender, na may career average na halos 1.6 steals per game. Subalit matapos ang kanyang quad tendon injury at ilang surgery, bumaba ang kanyang production. Noong 2022 hanggang 2023 kasama ang Miami Heat, bumaba ang kanyang stats sa 10.7 points, 3.5 assists at 3.0 rebounds sa loob ng 26 minutes per game. Ayon sa analyst na si Zach Lowe ng ESPN, Oladipo still has the instincts and the IQ on defense, but the question is durability. Any team that signs him must prepare for limited minutes. Kahit ang dating coach niya sa Indiana na si Nate McMillan ay nagsabing malaking bagay ang leadership at work ethic ni Oladipo, kahit bumaba ang kanyang explosiveness. Kung ikukumpara ang Lakers bago at pagkatapos isama ang isang tulad ni Oladipo, makikita ang kaibahan sa depth ng kanilang guard rotation. Sa ngayon, hawak nila sina Marcus Smart, Luka Doncic at Austin Reaves bilang pangunahing backcourt. Ang pagpasok ni Oladipo ay hindi para maging starter, kundi bilang bench piece na kayang magbigay ng depensa at veteran presence. Kung healthy, maaari siyang magbigay ng 15 to 20 minutes mula sa bench, dagdag opsyon sa perimeter defense na minsan kulang kapag parehong nagpapahinga sina Smart at Reaves. Sa papel ng supporting cast, malaking bagay ang synergy. Halimbawa, kung sabay sa second unit sina Oladipo, Jared Vanderbilt at Jake LaRavia, magkakaroon ng defensive identity ang bench unit. Kasabay naman ng mga shooter tulad ni Maxi Kleber, mas luluwag ang spacing at mas madaling makahanap ng driving lanes para kay Oladipo. Kung sakali, magiging complementary role player siya at hindi primary scorer, bagay na mas swak na ngayon sa kanyang kondisyon. Para sa Lakers, ang tanong ay hindi kung kaya pa bang maging all-star ni Oladipo, kundi kung kaya pa ba niyang maging consistent role player. Ang winning percentage ng Lakers noong nakaraang season ay nasa .585, at kulang sila sa bench depth noong playoffs. Kung makakapagbigay si Oladipo ng kahit 8 to 10 points, matibay na depensa, at veteran leadership, maliit pero mahalagang bagay ito para maibsan ang load nina Luka at LeBron. Sa huli, ang ideya ni Magic Johnson ay may punto, lalo na't mababa lang ang risk kung short-term contract ang pag-uusapan.
Ngunit malinaw din na hindi na si Oladipo ang dating two-way star na inaasahan. Balanced ang sitwasyon, pwede siyang makatulong kung healthy, pero hindi rin dapat umasa ang Lakers na siya ang magiging susi sa titulo. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.